Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo kung gusto mo nga hindi ka ma-reject sa iyong application for instream ads o kaya sa ads on reel, ay iwasan mo nga mag-upload ng video nga galing sa pelikula. Alam nyo naman po yata nga bawal yan ni Meta. Nasa guidelines po yan niya. Diba? Kahit anong edit nyo pa yan, ay madetect pa rin yan sa A I ni Meta. Kaya iwasan nyo po yan, i-upload yung galing sa pelikula o kaya galing sa computer, sa website, para hindi ka magkaroon ng copyright o kaya unoriginal content. So ito lang po ang ma-advise ko sa inyo, lalo na po sa mga baguhang content creator, nga mas mabuting gumawa po tayo ng original content natin para ma-monetize ka at hindi ka ma-reject sa application for instream ads o kaya sa ads on reel. Yan ang pinaka the best mong gawin para ma-monetize ka. Create original video content at engaging. Yan ang gusto ni Meta para mapansin ka niya. Ulitin ko po, lalo na po sa mga baguhang content creator, para hindi ka ma-reject sa iyong application for instream ads o kaya sa ads on reel, iwasan mong mag-upload ng video nga galing sa pelikula at saka sa website. So yan lang po ang isi-share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.